Ayan o, mga nag-arali mga par. Ayan. Ah, nagpapatraffic lang kayo dyan. Ah, ano, sabi ko na nga ba, sa kabilang lane, hindi na madadaanan eh, oh. At sarap mag-aral dito eh. Kung college ka lang, ay puta, pumasok na palang bukid. fifty-three going to Malate. Okay, tara. Yup, balik tayo. Then, Magallanes. Moralia.
Passenger is sharing their location.
Tayo. Tapos, Moralia. So, shoutout kay madam. <laughs>
Shout out. Anong vlog mo?
Wala lang, kung ano-ano lang.
Ang cute naman ng ano mo, shower cup. Pahingi naman ako, dalawa lang.
Ah, sige. Kahit lima nga, okay lang eh.
Huwag na, dalawa lang. Meron pa ako. Cute lang kasi
Eh. Sige. Wait lang, bigyan kita. Nanginginig pa eh.
Cute.
Cute ah. So, shoutout kay madam. Na, nakachamba rin ah.
Shout out kay Madam ng Buraot ng shower cup.
<laughs> Tagal mo tumambay dito ah.
Ay, ha? Hindi.
Uda.
Kakagrab ko lang.
<laughs> Nakakadrop mo lang ba?
Wait.
Ayan, shoutout. Picture tayo, okay lang ba? Yan.
Anong vlog mo?
Ano lang, ah, kung ano-ano lang. Kabaklaan, hindi, joke lang.
Saan? Bading ka?
<laughs> Hindi, hindi, joke lang.
Cover!
<laughs> Hindi, hindi ako bakla. Straight.
Huwag ka mahiya. Okay lang yun.
Eh, eh, content lang naman yun.
Bading ka?
<laughs> Hindi, oo. <laughs> Content lang yan, ikaw naman. Napakaseryoso mo naman eh. <laughs>
Hindi ah. Okay lang yun. Paglaban mo yung karapatan mo dapat.
Uh, naka-open yan?
Hindi ako naka-open.
Ano ba yan? Nakakainis naman. Hindi ako makikita tuloy.
Wala, tinatamad ako mag-vlog.
Uh, oh.
Focus ako ngayon sa goal. Goal na mag-ano, mag-angat.
<laughs> Wala pang pumapasok?
Wala pa.
Baka lumabas.
Ha?
<laughs> Baka lumabas.
Baka.
Hindi, baka. <laughs> So, shoutout kay madam.
Bumili.
Madam, thank you madam ah.
Okay.
Uh, shoutout ko muna sa akin.
Ha?
Shoutout ko muna sa camera ko. Uh, MotoBen, MotoBen.
Shoutout sa'yo. MotoBen?
Yes, yes.
Shoutout Moto, MotoBen.
Yes, yes.
Walang S.
Wala. MotoBen lang. Uh, sige, thank you.
Shoutout MotoBen.
<laughs>
Ingat. Ride safe.
Okay.